Daddy, cobweb. Say hi, Lucia. Where are we going?
Mm, the mountain.
<laughs> Tall mountain, Daddy.
It's inside the cobweb.
Daddy.
What?
Where are you going, madam? Madam? Where are you going?
Mm, to the Golden Mountain.
Tallest mountain talaga. Really? How about Tita? Where are you going?
I don't know.
You don't know? <laughs> Daddy was just mommy dragging you anywhere? Yeah? I'm going. Hi guys! Nung araw nga na ito, kami ay gumala at lumabas pero hindi namin dinala si RoRo hanggang sa may gate lamang siya ng subdivision at iniwan namin siya doon sa parking lot. Dahil mayroon pa daw baha doon sa bandang crossing, so naiwan muna siya. Pagdating sa pinaka main gate, iniwan muna namin siya doon sa parking lot, then nag-jeep na lang kami papuntang Robinson. Lumabas lang kami gawa nga ng si Daddy gustong tumingin ng kanyang wallet at sira na nga daw yung wallet na ginagamit niya. Dito ko na nga siya inaya sa Robinson kasi nag-order na siya sa may Shopee at hindi ko naman nagustuhan yung quality at hindi rin pumasa naman sa taste ng lolo mo. Pagkatapos nga makabili ng wallet, eto nagutom na nga kami kasama yung mga Junakis. Syempre, kumain naman kami dito sa Greenwich dahil paborito naman ni Junakis Mario yung pizza dito. At habang naghihintay nga ng order, ito super pakit muna kami on the side. At that day nga, masayang masaya na naman ang mga Junakis dahil nakain na naman nila ang paborito nilang pizza dito pa sa Greenwich. At pagkatapos kumain, dumiretso nga kami dito sa may Daiso at nagtingin-tingin ng mga maliliit na bagay lang naman na pwedeng magamit sana kay RoRo. Pero ang ending, itong mga Junakis nag-aya dito sa may toy section at namili na ng gusto nilang bilhin.
But Daddy, I don't want this.
Ay!
Daddy, Mommy, I want to see toys. Daddy,
Tawi, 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 si Kuya dadaan. Mario! Kabara si Mario.
Whoa.
Ayun na, madam, pumili na.
Daddy, you wanna try?
go that way.
Go that way.
That way.
Um, <laughs> that way, madam. Ano, madam? Tagal naman. What is that?
A gun? Can I have?
You want it?
Maybe for uh, water.
Yeah, I want it.
This to throw water.
Ah.
What yeah? Perdón. Mommy will not let you play with this. Because mommy is boring.
Do you want this? Do you want this?
Mom is boring. <laughs> You will clean the mess or you will clean?
Daddy, I want to play it.
Wada.
Do you want this?
Yeah.
Ay, nagsha-shopping?
For what do you want this?
Why are you shopping?
To grab something.
To grab something.
Yeah. And I can reach. You almost.
Matapos nga kami sa Daiso, nag-ikot-ikot muna kami and then umuwi na rin kami, sumakay na lang kami ng jeep dito sa may harapan ng Robinson. Medyo nasasanay na nga rin ang mga Junakis na sumakay sa jeep. At mas madali nga bumiyahe kapag kasama namin si Daddy, pero pag ako lang at kasama ang dalawang Junakis, mas gusto ko na lang talaga mag-tricycle kasi mahirap bumiyahe na kasama mo yung dalawang maliit na to.